Nakahanda ang Independent Commission for Infrastructure o ICI para sa live stream ng kanilang pagdinig o investigasyon. Pero depende pa rin daw kung papayag ang resource person. May umaarangkadang balita si JM Pineda.
Anim na kongresista ang humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ngayong linggo. Kabilang dyan sina Quezon City 1st District Congressman Arjo Atayde, Caloocan 3rd District Congressman Dean Asistio, Quezon 3rd District Congressman Reynante Arrogancia, Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela, Quezon City 5th District Congressman Patrick Vargas at 6th District Congresswoman Marivic Co-Pilar. Ang mga mambabatas, itinanggi na may korupsyon sa kanilang distrito at pinabulaanan ng pagturo sa kanila ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na may natatanggap sila na kickback sa mga proyekto kontra baha. Pero lahat sila mas ginusto ang executive session at huwag i-livestream ang pagharap nila sa komisyon.
I cannot share with you the details because these were all in executive session. So, but basically this has something to do with what our ongoing investigation on the flood control projects, kung paano ito na-fund, how the budget process is being conducted.
Nilinaw naman ng ICI na walang delay sa live streaming ng mga hearing ng komisyon. Pasok lang umano talaga sa guidelines ng ICI ang mga dahilan ng mga naunang kongresista para sa isang closed-door session. Pagtitiyak naman ng komisyon.
Yes, we're ready. In fact, we've set up the system at the same time. We're just waiting for any hearing that will be live streamed. We've done our testing already and it's working. The live streaming guidelines provide for a default, meaning kung walang request for any executive session, we will have to go live stream. So they would have to justify why they're asking for an executive session.
Binigyang diin din ng ICI na pinipilit nilang balansehin ang karapatan ng mga resource person, pati na rin ang karapatan ng publiko na malaman ang ginagawang investigasyon sa mga flood control projects. Kaya binase nila ang guidelines sa mga nakalagay sa batas. Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.